Tinatayang one hundred sixty-three million pieces of plastic sachets ang kinokonsumo ng mundo araw-araw. Sa Pilipinas, may two point seven million tons of plastic waste ang nage-generate kada taon. At nasa twenty percent ito kadalasan napupunta sa ating mga karagatan. Kaya naman naisip ng Green Ants na gawing mas kapani-pakinabang ang mga basura.
So, uh, Shan, ito yung ano, first step natin. Dito yung nag-i-start yung ah, process natin. So, ito yung mga plastic sachet na nakuku- nakukuha natin sa community. So, dito hi- pinagbubukod na, pinagbubukod-bukod natin iba't ibang klase ng plastic. So, sa ngayon, ito yung nakukuha nila, sachet.
Oh.
Ah, meron sachet, may L D P E. Ayan, ayan yung mga kinds ng plastic na pinaghihiwa-hiwalay.
Oh. Bakit po importante na na sinusort po yung mga sachet, eh mamimix rin po sila?
Um, good question. Kasi, um, si Green Ants, ang gusto niya is yung wala ng value, wala ng solusyon, which, which is, is yung plastic sachet. Um, hindi natin siya naibebenta sa mga junk shop, wala na siyang value, nagko-cause lang siya ng baha.
Oh.
Kaya siya lang yung number one na kailangan natin i-mix sa ecobricks natin.
Oh, nakakatuwa po siya.
Yes.
Um, saan po nanggagaling yung mga plastic na sinusort po?
Si Green Ants, nag-start, nag-iikot-ikot tayo sa mga school, ini-educate natin yung mga bata na katulad mo na yung mga sachet, yung mga chichirya na wala ng value, iipunin nila.
Hmm?
Kasi yung mga sachet na yon na dating wala ng value, pwede na natin gawing bahay by means sa paghahalo ng mga sachet sa ecobrick, sa construction material.
Wow! Interesting po yan.
Yes. So, eto na yung shredding facilities ni Green Ants.
Oh. Bakit po siya kailangan i-shred?
So, kailangan natin i-shred yung sachet para ma-pulverize natin, para pag mix natin sa ecobricks, hindi siya masyadong kita. Hindi siya masyadong lalabas dun sa mixture.
Oh. Interesting po.
Yes.
Gaano po karaming plastic sachets ang nasi-shred isang araw po?
Si Green Ants kayang mag-shred ng around three hundred kilos sa plastic sachet sa isang araw.
Wow, ang dami po nun.
So, Shan, gusto mo ba makita kung paano i-shred?
Opo!
Uh, let's go, try natin.
Opo.
Ang astig naman nun, Kiddie Explorers!
Yan. So, after makita mo yung pagsasort at saka pagsishred, ito na yung naging finished product natin.
Wow! Pino na siya po!
Yes.
Next stop, sisilipin natin kung paano nagiging eco-bricks ang mga basurang giniling natin.
So, si Green Ants, meron tayong iba't ibang klaseng bricks or cast na ginagawa. So, may mga iba't ibang sizes tayo. May six inches, may four inches. So, meron din tayong mga maliliit na bricks. So, ito, isa pa rin siyang kinds ng molds. Dito naman natin minomold yung six inches ni EcoCast. Yes.
Wow!
So, eto, different machine din. So, eto, meron na tayong hydraulic, then meron din tayong mga manual. So, si Green Ants, nag-start sa manual hanggang eventually, nagkaroon tayo ng mga hydraulic machine. Then, first step ng production, um, by mixing.
Ano po?
So, eto yung tinatawag natin mixer. So, dito natin pinaghahalo-halo lahat ng raw mats, sand, water, and also yung plastic sachet na nakita natin kanina doon sa shredding facilities. So, ayan na siya.
Oh!
Minimix na natin siya sa mga raw mats. Then, after mixing nito, um, okay na siya. Around ten minutes, imimix natin siya. Then, ready to mold na siya.
Ilang bricks po ang ginagawa niyo po sa isang araw?
For the whole production, sa eight to five, sa isang machine, nakakagawa tayo ng six hundred pieces ng bricks.
Wow! Ang dami po pala nun!
Yes. Gusto mo ba makita kung paano yung mixing natin? Kung paano gawin si ecobricks?
Opo, sige po.
Tara!
Opo.
So, yung from shred kanina, so andyan na siya, kasama na siya nga.
Shinred kanina.
So, after nun, um, pag naipon na natin ng mga materyales, ayan na siya.
Mm. Wow.
Gagawin na natin siyang ecobricks grass kit.
Magandang ecobrick po. So, pinagdidikit yung mga yan po.
Mm-hmm.
Linalay dun sa street para malakaran ng mga tao po.
Yes, parang Lego lang din siya na i-assemble mo siya.
Opo.
I- I-assemble mo anong design yung gusto mo.
Pagkatapos po ma-mix, ano po yung susunod?
So, after ma-mix natin, nandun na tayo sa pinaka-exciting part. Gagawin na natin siya. Imo-mold na natin siya para maging bricks. So, ganyan lang. Ganyan siya i-mold.
Oh.
After mixing natin, ibababa na natin siya.
Ay, ang ganda.
Then, after nun, ayan na. Imo-mold na. So, lalagyan natin siya ng bakal para yung strength niya mas sigurado natin.
Tapos papatigasin niyo siya po.
Buti para mm, ilalagay na natin siya sa curing cabinet.
<laughs>
So, kailangan ma-ensure na even siya, flat surface na siya, flat talaga, then compacted. Para yung strength, masigurado natin.
Ah!
Oh. <laughs>
Magical, naglilift rin mag-isa po ha.
Yes.
Ayan, is, uh, nasa around eight kinds lang na bricks yung ginagawa natin.
A- ano-ano po sila?
Uh, meron tayong eco bricks, eco cast, and eco pavers. Iba-ibang sizes lang siya. Meron tayong two inch, three inch, saka four inch na pavers. Then meron din tayong eco cast na four inch, saka six inch.
Oh, ang dami po nila.
Yes. Mm-mm.
Ano po yung pinakamahirap po na gawin na brick?
Um, pinakamahirap yung mga manual natin. So, lalo na yung eco bricks, yun na lang yung kasi nagiging manual. Yung eco pavers, meron na tayong mga hydraulic tsaka high capacity. So, sa ngayon, ang natitira na lang nating manual is yung eco bricks. After natin ma-cure lahat ng product na Green Ants, isusoak na natin siya. Then, after soaking, lalagay na natin siya sa open area. So, sa open area, mas maulanan siya, mas maarawan, mas lalo siya nagiging strong. So, stay lang siya doon. After seven days, ready na siya for deliver.